Mariing pinabulaanan ng Manila Electric Company o Meralco ang alegasyong sangkot sila sa overcharging o sobra-sobrang paniningil sa distribution charge. Matatandaang dumulog sa Energy Regulatory Commission o ERC ang National Association of Electricity Consumer for Reform o NASECOR at inireklamo ang umano'y sobrang paniningil ng Meralco na aabot sa 164 billion pesos sa loob ng 2 taon. Pinalagan ito ng tagapagsalita ng Meralco na si John Zaldarriaga at sinabing misleading ang paratang ng NASECOR. Ipinaliwanag ni Zaldarriaga na walang overcharging at ang aktwal na singil sa distribution charge ay nakadepende sa konsumo ng kuryente ng bawat consumer.
Misleading yung naturang paratang na binabato sa amin. Kasi nasa 135 per kilowatt hour lang ang ERC approved average distribution rate for all customer classes. Yung actual na singil na makikita natin sa mga bill natin.